Hi guys, welcome to my channel. Siya pala guys, i-vlog ko lang itong L T O dito sa Dasmariñas City, Cavite. Dito sa likod ng sabungan sa Arcontica, Dasmariñas City, Cavite, sa Salitran dos. Ito guys, so ang L T O dito sa Dasmariñas City, Cavite. Ayan guys. Tapos guys, ito na yung paligid sa L T O ng Dasmariñas City, Cavite. Sa likod ng Arcontica Coliseum. Ito guys, oh. Ayan. Ayan guys, ang mga motor sa unahan, mga sasakyan. Ayan. Dito pala guys sa L T O na ito, ang meron lang dito, magpa-rehistro at renew. Tapos kung kaya magpa-emission test, yan guys ang babayaran guys, oh. Ayan. Dito yan sa L T O sa Dasmariñas City, Cavite. Sa Salitran dos, sa likod ng Arcontica Coliseum. Ito yun guys, ang paligid dito sa L T O ng Dasmariñas City, Cavite. Sa likod ng Arcontica Coliseum. Ayan guys. Ayan. Ayan. Diyan guys sa unahan. Halimbawa kung kaya magpa-renew ng motor dito, tas kukuha kayo ng insurance, meron dyan guys sa unahan, oh. Ayan.
Saan next step namin?
Ah, ay yung kay Sir, tapos na po?
Hindi pa po. Hindi pa na-check yung
Pagkatapos po nito, diretso kayo kay After po niyan, dito po kayo kay sa loob ng cashier, kay Emilio.
Ayan guys. Ayan guys, ang L T O dito sa Dasmariñas City, Cavite. Ayan, oh.
O guys, check yung motor ko sa empleyado dito sa L T O ng Dasmariñas City, Cavite. Titingnan ko guys kung gaano kabilis ang proseso dito, kung ilang oras bago matapos yung requirements bago ibigay sa akin. Ano ma'am? Ay boss.
Check po tayo ng ilaw, sir. Headlight po.
Headlight. Ay. Oh.
Double contact.
Ayan.
Headlight.
Headlight.
Pa-start na lang po ako.
Ay. Yeah. Ayan guys. Dito pa rin yan sa L T O Dasmariñas City, Cavite. Sa likod ng Arcontica Coliseum. Sa Salitran dos. Ayan guys, oh.
Signal po.
Ayan guys, check yung aking motor sa empleyado ng taga L T O. Kasi nga, pinaparenew ko.
Sir, dito naman tayo sa
Ah,
kabila na. Preno. Okay na.
ayan, empleyado dito sa L T O, sa Dasmariñas City, Cavite. Si Busing. O guys, pumunta ako dito sa verification. Dito ako magbabayad guys. Ayan guys, oh. Ayan sila si ma'am. Mga empleyado dito sa L T O ng Dasmariñas City, Cavite. Sa Salitran dos. Sa likod ng Arcontica Coliseum. Siya nga pala guys, pag nagbayad kayo ng emission, dito guys sa loob na ito. Ah, dyan oh, dyan. Yan. Ito yung sa loob nito, sa emission. Ayan. Ayan si sir. Sir, oh, shout out sir. Wala, busy. So guys, nagpa-renew ako ng motor sa dito sa L T O ng Dasmariñas City, Cavite. Sa likod ng Arcontica Coliseum. Nagpa-renew ako. Nag-umpisa ako kaninang umaga, eleven oh two. Tapos natapos, eleven fifty-three. Ay yung araw na ito. O guys, ito na yung papel guys, oh. O, di ba? Kahit pa paano mabilis, di ba? Ayan guys. Oh, thank you.
Ayan guys, oh, ang petsa sa papel sa pagparenew ko dito sa L T O Dasmariñas City, Cavite, sa Salitran to, sa likod ng Arcontica Coliseum. Ayan guys. Kaya guys, doon sa may motor at gusto magpa-renew ng motor dito, dito na kayo guys sa L T O ng Dasmariñas City, Cavite, sa likod ng Arcontica Coliseum. Medyo mabilis dito guys, kung kaya magpa-renew ng motor nyo. Ito yung L T O ng Dasmariñas City, Cavite, sa likod ng Arcontica Coliseum. Thank you.